So, Madam Chair, if Malacanang is cooperating with ICC, albeit patago, kahit na deny nila, kahit ano kasinungalingan na pinagsasabi nila, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte. Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na aeroplano, ay kung may mga ari-arian dito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng aeroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulfstream ka na aeroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare for the repercussions of your action.
Nabanggit ni Senator Bato yung Gulfstream at narito yung SEC para ipaliwanag at maraming nagtatanong doon sa private jet with the tail code RPC 5219 used to transport the former president to The Hague. Ayan. So maliwanag po yan.
Sino magsasagot niyan, Madam Chair?
Eh yun na nga, kasi wala ngang sasagot.
Malinaw?
Andito yung detalye natin na meron tayo. If President Duterte is a protected person under the American executive order of President Trump, does that mean the person will have all his or her assets in the US frozen? Nalilito kami eh. Kasi in providing the means of transport so that the former president iti-turn over sa ICC, binigyan ng transportasyon, material support or provision of services ang tulong niya. Di ba po? Talagang hindi naman na mangyayari yun kung wala yung eroplano.
So, Madam Chair, if Malacanang is cooperating with ICC, albeit patago, kahit na deny nila, kahit ano kasinungalingan na pinagsasabi nila, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte. Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na aeroplano, ay kung may mga ari-arian dito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng aeroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulfstream ka na aeroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare for the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyu ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate ng mga interference ng ICC to their allied countries. Madam Chair.
Kasi maliwanag yun, ano? Ito yung tail code, nandyan si PRRD, maliwanag. And there's also an article in Manila Times na sinasaad na may Challenger Aero, ano nga pangalan nito? Challenger Aero Air Corporation that arranged the flight. Hinahanap po namin yung article, biglang nawala. Pero andito yata, ayan, yan ang nakita natin eh. Sino may-ari ng Challenger Aero Air Corporation? Sino mga shareholder? Nandito po yung SEC, kilalanin natin si Attorney Bernal, Attorney Santiago. Kilala po ninyo itong Challenger Air Corp. Sila daw ang nag-ayos nung biyahe.
Good morning, Madam Chair. As regards Challenger Aero Air Corporation, this was not among the corporations that were requested by the committee. So we may have to ask for some time for us to provide these documents, Madam Chair.
Meron kasing nagpadala, eto naman hindi ko na mahindian, nagpadala na yung Challenger daw ay subsidiary ng San Miguel. Totoo ba yun? Pakipakita na lang. Kaya lang, wala nga tayong tao rito na magsasabi, wala tayong testigo, eh, naobliga kami maghanap. At may nagpadala nito na eto nga, sa San Miguel daw to. Ano yung papel ng Challenger kung hindi naman sila may-ari? Kaya nakakapagtaka, kanino ito registered? So,
Madam Chair, if I may, Madam Chair.
Close na daw sa SEC. Ha?
Nung nakita po natin siya ka, close na po yung SEC, sir. Wala po kami.
Ah, okay. So, hindi namin mahanap itong Challenger na to. Yes, Senator Bato.
No, I think Attorney Perdino Santiago, you're with SEC, Attorney?
Yes, Senator.
Baka pwedeng i-text mo na lang ngayon doon. Anyway, computerized naman lahat yan eh, di ba? Baka pwedeng mapadala mo ngayon dito habang hindi pa tayo nag-adjourn.
We're already coordinating with the office.
Thank you, Attorney. Thank you. Salamat, Madam Chair.
Maraming, maraming salamat. Pero hindi naman to may-ari eh. Ang sabi, arranged lang. Sino nga ba yung may-ari nitong aircraft na to? At anong kumpanya to na nagcha-charter o nagli-lease out? At sino ang nag-charter noong March 11? Kasi ang sabi ni Secretary Remulla, si John Vic, siya nagsabi na yung private jet was paid for by the Office of the President. So ngayon, tinatanong ko, if the company or person who owns the plane was authorized to charter it or lease it. Kasi ang pangalan nito iba eh, Pacific Asian Pearl Airways, meron yata sa SEC niyan. Pwede kayong sumagot. Yun ang registered owner, tama po ba?
As regards the owner of the specific airplane subject of this inquiry, it's not reflected in the SEC records. We defer the ownership of the airways with the proper regulatory agency which is CAAP. However, we already provided the Senate committee with the requested SEC corporate records of the corporations that you requested, Madam Chair.
So in fact, there are two corporations with similar names. Is that correct? Would you read them out, please?
Those with similar names to the requested corporate names are Pacific Pearl Airways.com Corporation and Pilipinas Asian Pearl Airways Inc., Madam Chair.
So they are in fact registered with you and you have the ownership also stipulated.
Yes, Madam Chair.
And may we see the names? Di ba nakalista naman yung mga shareholder niyan?
As regards Pacific Pearl Airways.com Corporation, maybe I can turn over
The documents.
to Attorney Bernal from our corporate company registration and monitoring department.
Okay. Sige po. Yes, Attorney Bernal, you're recognized, please.
Good morning, Madam Chair. As regards to Pacific Pearl Airways.com Corporation, under the Articles of Incorporation, the names of incorporator or directors are Elegio Carlo M. Jimenez, Christopher Miel M. Jimenez, Mark C. Tandok, Leo Colin P. Toledo, Helen Q. Panolino, Aurora Maria F. Timbol, and Elio B. Jimenez. In the GIS in the 2011, Your Honors, the chairman of the board, the president is Christopher Miel M. Jimenez. The corporate secretary is Eligio Carlo M. Jimenez. The treasurer is Catherine May M. Jimenez. The chief legal counsel is Attorney Aurora Maria F. Timbol. That's the officers, Your Honor.
Thank you very much, Attorney Bernal. I think the committee secretary has tried to contact the alleged owners. Can you update us as to the development there?
We were only able to send an invitation for Mr. Benjamin Ramos.
And they haven't responded since
They sent their regrets, ma'am, yes, just yesterday evening po.
yesterday.
Yes.
Okay, so we will need to be hearing from them since he's one of the owners, 30% ownership of the Gulfstream 550. Ngayon, may nagpadala rin sa akin kasi ng hamon sa totoo lang. At dahil nga, ang pagkasabi ng isang empleyado sa CAAP, eto naman eh text lang. Eh, hindi daw authorized magpa-charter tong eroplanong to dahil personal lang naman to. So tinatanong ko, kung sana nandito si Secretary Jonvic, who authorized the charter or lease since it was a private aircraft? And if it was paid for by the Office of the President, saan yung bid documents? Alam naman natin ang mode of procurement, eh, napakahaba kahit ano pang proseso. In my experience, kahit pinaka mabilis na procurement, it takes several days to complete. Eh biglang sinasabi, they only knew of the warrant of arrest at 3 a.m. March 11. Tapos sa ilang oras lamang, nakumpleto nila yung announcement, yung tender, yung publication requirements, yung award, at yung completion sa loob ng iilang oras. Pwede po ba yun? Procurement law? Kahit pinakabagong procurement law natin, hindi naman ganun kapaspas.
Madam Chair, may input lang po ako doon.
Yes.
Napanood ko po kasi sa interview, I think ni SILG na, I'm not sure, I think sa SILG na ang sabi niya lang kasi, pag kumuha ka kasi ng permit ng airspace, one after the other yon.
Pinayagan si Charles.
So kung from here to UAE muna, kaya matagal daw sa eroplano si former president. But hindi yun ang kwento naman ni General Torre. Ang kwento naman ni General Torre, aalis na kaya kailangan na sa eroplano. So I'm just saying, as you mention all of that, I think lalabas kung ano yung totoo. So just to say na importante yung mga binabanggit niyo.
Kaya nga eh, nakakalito kung, di ba matagal nga mag-apply ng flight plan. Pagkatapos ang tagal rin nila sa Dubai kasi nga wala pang permit to go to The Hague. In other words, madalian. Eh hindi naman pwedeng madalian ang procurement, katagal-tagal dito sa atin. Yes, Senator Bato.
Tsaka, Madam Chair, may I move also that we are going, in the next hearing, we are going to invite yung mga pina-escort nila ng mga pulis doon sa loob ng eroplano. Dahil pagdating daw doon sa kung saan sila dumating, wala daw mga papeles, walang mga passport, walang mga visa.
Kita mo kung gaano na binayulit lahat, lahat, lahat para lang ma-carry out nila yung kanilang matagal ng pangarap na mapabiyahe si President Duterte sa The Hague. Ala, yung mga pulis kawawa, walang visa, dumating doon. Anong gusto lang gawin sa pulis natin? Mag TNT.
May mga pulis na nakasakay sa eroplano.
Ano ng eroplano, no?
Kaya nga, di ba?
Pina-escort.
Pina-escort sila.
O yung doktor ata yun.
Yes.
O pinadala na doon. Walang papeles. Ano gusto nila? Mag TNT yung pulis natin doon?
Dami naman nilang linabag na batas, pati yung immigration ng Amsterdam. Pambihira, oh. Kaya tayo.
Madam Chair, and with permission ni Senator Bato.
Yes, Senator Cayetano.
Senator Bato, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. Bato-bato sa Senado, sana hindi maaresto. Hindi, pwede lang po bang, pinapatawa lang ko po kayo, but kasi po, nung last hearing, just if alam nyo dahil naging chief PNP kayo, nung tinanong ko kasi, dahil ang sabi, Interpol ang tinulungan natin, hindi ICC. So ang sabi po nung cabinet members na nandito, kasi nung tinignan natin po yung dokumento galing sa ICC, what's the name of that document? Yung may pirma ni Ambassador? Yung parang return nila po. Tapos nakapirma doon yung Ambassador Lacanilao. So sabi ko, so hindi natin tinurn over sa Interpol. Ang sabi lang hindi. Kung may representative daw ang Pilipinas ng Interpol dito sa Pilipinas, pag nag-request daw sa Interpol sa atin, pag tinurn over daw natin sa representative nila dito sa Pilipinas ng Interpol, eh sa Interpol na daw natin tinurn over. Tapos yun nga, yung Ambassador Lacanilao, tinurn over sa ICC. Pero kung titignan mo, ang pirma niya dito, on behalf of the Republic of the Philippines, as representative, hindi as representative of Interpol. Pero ganun ba yung Interpol? So kung ako ang representative ng Interpol dito, or point person, na Pilipino ako ha. So pag nagsabi ka sa akin na may huhulihin, pwedeng sa akin mo i-turn over, tapos ako magdadala sa ibang bansa? Parang malabo ng konti or...
Baligtad nga, Madam Chair, no, Senator Cayetano. Kapag in that case, ang requesting entity was Interpol ko, no? So, dapat, eh, marami na akong ginawang nag-request ako sa Dubai nung pinapahuli ko si Kerwin Espinosa, yung drug lord na ngayon ay tumatakbo ng mayor ng
Pero,
Albuera. Nung pinahuli ko doon, nag-coordinate ako sa Interpol, nung nakuha na nila, physically arrested na nila si Kerwin Espinosa, ako mismo ang nagpadala ng, kasi we are the requesting party. Ako ang nagpadala na tao doon, sinundo si Kerwin, sinakay sa aeroplano ng PAL, pauwi dito sa Pilipinas. Pero sa atin ngayon, nangyari, Interpol kuno ang nag-request, tayo pa naghatid doon sa The Hague. Very inconsistent yung mga actions na ginawa nating gobyerno dahil baliktad eh. Dapat ang requesting party ang magsundo dito, bakit tayo maghatid?
Yeah. Just one more point, Madam Chair. Kasi nga, dito po, duly noted on behalf of the Republic of the Philippines, signature po ng ating Special Envoy for Transnational Crime, no? So hindi siya pumirma bilang representative ng Interpol. Pumirma sa atin. So usually mas gusto kong harapan tanungin kagad and syempre actually partida na to kasi maiisip pa nila yung sagot.
kaya nga eh.
Pero I think for our records, importante to.
Yung sagot.
Then last lang, sir.
Hihingin ko yung dokumento ha, para part of the committee record.
Yes. Yes. Then last lang,
Ngayon, balikan ko lang yung sa eroplano na chartered plan. Eto nga, yung tail number PRC 5219. Ang kapitan daw nung March 11, Johnny Gulia, Elmo Segovia. Parang pamilyar na nga itong mga pangalan na to. Pati yung flight officers, Wenny Lim, Celso Puedes, and Alinino Santos, Committee Secretary, please take note. Ganito rin yung pinangalanan ni Senator Cayetano, ASEC Marcos Lacanlale. Kung pwede natin kausapin sana, hindi naman na tayo naghuhusga, kundi gusto lang natin malaman kung ano talaga nangyari. Ngayon, meron rin na Yes po.
ma'am, i-correct lang, Marcos Lacanlale. So Marcos pa rin.
Yes, Lacanlale. Sabi ko, Marcos Lacanlale.
Marcos pa rin.
Pero hindi ko kamag-anak ha.
Lale, okay.
Ikaw talaga.
First name yun, ma'am. First.
<laughs> Linoloko lang kita. Tsaka you siya, you.
Lakanilaw.
Oh, Lakanilaw.
Lacanila.
Ay, hindi Lacanlale, Lakanilaw.
Lacanila.
Okay, please correct. Okay, so yun yung mga pangalan na kinakailangan. Meron rin nag-text sa akin, hinahamon ako, sana hindi manahimik. Please put on screen, sana hindi manahimik si Senadora. At huwag pagtakpan ang iba at huwag maging selective lang sa mga taong sumunod lang sa utos ng nakakataas. Isama nyo ang may-ari ng eroplano na yan dahil kasabwat din siya. Itodo nyo na, huwag half-cook. Andito po ang picture nung eroplano, kung makita ninyo sa Laoag City, ginamit muli ng ating Pangulo 30 March 2025 dahil daw pumunta sa isang rally March 28. Andito po yung record, kaya alamin natin sana sa CAAP, ano nga ito. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginamit ng Pangulo Bongbong itong eroplanong to at hinihiram nga ito ng iba't iba. Nandito rin sa Minda News, kung makikita po ninyo, yung iba't ibang paggamit nito, nariyan din sa Davao, naglanding din sa Tawi-Tawi po.
At ang nagbigay ng picture, tactical operations ng Sulu. At andito rin yung Puerto Princesa, gamit din po sa Palawan. So madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at pinagtataka namin dahil napaka-strikto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane ang Air Force. Kaya't eto nga, nagiging himala kung bakit iba yung ginagamit at bakit nagamit ulit pagkatapos dinala si Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa Laoag. Yes, Senator Bato, please.
Alam mo, Madam Chair, yung eroplano na yan, no, malungkot ang history ng eroplano na yan dahil sa yung eroplano na yan siguro, if it's being used by the presidents and the previous presidents, siguro yan yung eroplano na ginagamit ni Pangulong Duterte at baka ako, nakasakay rin ako niyan in one of our
O, tayo <laughs> hindi ko na.
official duties, no, when we flew with the president, baka nakasakay tayo diyan at yan ang ginagamit na eroplano sa pag-perform ng kanyang official duties as President of the Philippines, at yan din ang eroplano na naghatid sa kanya sa kanyang huling hantungan ng ICC.
Masyado ka namang sumusuko na. Huwag muna tayo sumuko, baka namang iuwi pa siya.
Baka sana yung eroplano na rin yan ang magsundo sa kanya kapag siya ay binigyan ng pinag-bail ng ICC, sana masundo rin siya ng eroplano na yan, Madam Chair.
Maraming kababalaghan, sayang wala rito ang mga CAAP at yung mga opisyal at iba pang testigo na makakapagbigay ng linaw sa sambayanan tungkol sa eroplanong mahiwaga.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Jok Jok Villamor, "President Trump is a close friend of FPRRD with the same attitude and not only with US but Russia also, sana nga lang tumulong sila sa nangyayari sa bansa natin ngayon." Pahayag naman ni Rafael Angel, sinabi na ni Imee Marcos na gamit ng President of Philippine Government ang airplane na nagdala kay FPRRD sa Netherlands. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Nicolas Mendoza, "President Trump has no interest in Duterte. The two didn't even interact with each other only once, pero mas maganda pa rin kung makialam sila kasi wala nang tiwala ang mga mamayanan sa gobyernong ito." Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.